Marco Gumabao, Christine Reyes, kumpirmadong hiwalay na. Anyari? Alright, kung di pa po kayo nakapollow, follow and share lang po para sa news update. Salamat! Isang source na malapit kina Christine Reyes at Marco Gumabao ang nagkumpirma na hiwalay na ang celebrity couple. Sa latest episode ng Showbiz Update ay binahagi ni Ogie Diaz na may isang source na nagchika sa kanila na totoong break na ang dalawa. Nauna na kasing naging usap-usapan na tila on the rocks na ang relasyon nina Christine ay Ma- Marco matapos mapabalitang nag-unfollow ang dalawa sa isa't isa sa Instagram. Well, kinumpirma ito sa atin ng isang malapit sa dalawa. Yes, split na sila, saad ni Ogie Diaz. Ayon sa, sa talent manager, ayon lang daw ang sinabi sa kanila at wala nang iba pang dahilan kung bakit naghiwalay na sina Marco at Christine. Basta pareho raw nalungkot sa nangyari ang dalawa na ang relasyon ay umabot din ng dalawang taon, kaya hintayin natin kung sino sa dalawa ang unang mag-splak, dagdag pa ni Ogie. Posible daw na kapag natapos na ang eleksyon ay magsalita si Marco hinggil sa sitwasyon. Kasa- kasalukuyang tumatakbo ang binata bilang kongresista sa fourth District ng Camarines Sur. Matatandaang sina- sinamahan pa siya ni Christine noong October twenty twenty-four nang mag-submit sila ng Certificate of Candidacy o C O C sa Commission on Election COMELEC. Samantala, wala pang pahayag o reaksyon sina Christine at Marco tungkol sa kanilang paghihiwalay. At yan ang totoo. Alright! Thank you for watching po. Follow for more video. Salamat!